Matapos ang ilang buwan na pakikipaglaban ng TVJ para mabawi ang pangalang Eat Bulaga, narito ang latest na impormasyon. Kinansela ng Intelectual Property Office of the Philippines o IPOPHL ang trademark registration ng Television Production Exponents Incorporated o TAPE Incorporated sa pangalang Eat Bulaga at EB. Ayon sa IPOPHL, hindi napatunayan ng TAPE kung paano nila nabuo ang Eat Bulaga mark, samantala nakapaglabas ng testimonya at eksplanasyon ang mga petitioner na sina Tito Vic and Joey kung paano nila nabuo ang Eat Bulaga, kaya sa kanila pumabor ang desisyon. Sa inilabas na statement December 5, 2023, pinatunayan ng mga petitioner na ito ang nagmula at may-ari ng pinag-aagawang markang Eat Bulaga. Ang paliwanag na o kwento ng mga petitioner na ito sa kung papaano nabuo ang unang ideya ng markang Eat Bulaga ay tila kapani-paniwala at mapagkakatiwalaan. Ayon ito sa desisyon ng IPOPHL. Ang tanong na lang natin, magagamit na ba ng tuluyan ng TVJ ang Eat Bulaga o hindi? Kung ano ang iyong komento, ilagay lamang ang iyong sagot sa ating comment section dyan sa ibaba. At kung gusto mo pa makapanood ng iba pang mga videos, i-click mo lamang ang video na lalabas sa ating end screen.
What's up mga kaplato? Don't forget to subscribe. Just click here.
For more videos, please subscribe Deso Channel right here.
For more videos, please subscribe Deso Channel right here.